Dahil sa AKB, natupad yung pangarap ko na makapag-coach.
Na-expose ako, nakilala.
May ganitong laro.
Kahit pala yung may edad ka na.
Salamat sa Ako Bicol Cup.
Pumutok yung pangalan ko.
Halos lahat ng player na dito sa CamSur nasa AKB Cup na eh.
Tuwang-tuwa ako dito sa Ako Bicol. I have to showcase kung anong meron pa si Obet.
Laking tulong yung Ako Bicol Cup.
Tuloy lang sa pangarap, wag lang sumuko.
I'm Ariel Arce, known as Coach Ai from Magarao, Camarines Sur. Ako po yung point guard nila dito sa Ako Bicol Basketball Cup. Nag-start ako ng maglaro ng basketball. At age of 3 years old, naglalaro na ako. Kasi unang-una, ang bahay namin is tapat lang ng basketball court. Since noon, dahil maliit ako, talagang hindi ako nakukuha sa varsity. Subok ako ng subok, laro ako ng laro kung saan sa labas. Then, discovered ako ng USI. Nag-tryout ako doon, nakuha ko. Doon nag-start yung journey ko. Medyo maliit ako noon, pero dahil sa talent ko as a point guard, ako yung 5'7" point guard na nagda-dunk before. Doon nag-start ang journey ko sa basketball. Practice talaga. Everyday, conditioning, then self-discipline para maging mahusay and magaling na manlalaro. Naging inspiration and motivation ko, number one, syempre yung family ko, yung asawa ko and yung dalawang anak ko. Yung lalo na yung mga kids ballers na tinuturuan ko sa bayan namin ng Magarao. Nag-motivate yun sa akin na ipursige ko pa, maglaro pa ako ng maglaro para yung talent ko at kaalaman sa basketball, ma-share ko din dun sa mga batang nagnanais maging isang magaling na player. Pinaka-worst na sa akin about sa basketball, yung time ng on practice kami, then na-overfatigue ako. Kinabukasan, pag-uwi ko sa bahay, tulog. Pag kinabukasan, di na ako makagalaw. Totally, yung katawan ko bagsak na. Kahit nga magsubo ng pagkain, di ako makakain. Meron akong rheumatic heart. Sabi ko, gusto ko pang mag-basketball. Bigyan ko yung sarili ko kung ano mga bawal na dapat kong ano, gawin. Yun, tuloy-tuloy. Hanggang ngayon, lumalaban pa rin. Nang paglaro ko dito, madami sa akin nakikilala, madami akong mga players from other town na nag-enroll sa aking basketball camp. Madami din akong mga kids na inspired dahil yun sa mga paglalaro ko. Kailangan galingan din nila sa training para marating ang mga ganitong liga. Ang Team Magarao talagang hirap ngayon sa training dahil nag-umpisa yung Ako Bicol Cup, yung convention namin is under renovation. Kaya ang nangyari, nag-individual practice kami para lang mai-represent namin ang Magarao ng maganda. Yung tinawag ako ng A Million Fake, diyan ako nakilala nila dahil dito sa Ako Bicol Cup. Kaya yan ang para sa akin ang memorable play na nagawa ko dito sa Ako Bicol Cup. Kailangan mayroon disiplina, yung attitude laging maganda. Then, ang number one yung academic. Thank you very much po sa Ako Bicol Cup. Salamat dahil nabigyan nyo ng pagkakataon ang mga taga-CamSur makapaglaro sa ganitong liga. And hopefully, madami pang ligang dumating and para mabigyan pa yung mga young ballers and then dun sa mga nangangarap na kabataan. Thank you very much po, Ako Bicol Party List. Salamat din po ki Congressman Zaldy Co. Thank you din po ki Attorney Jil Bongalon.